Habang papalapit ang Kapaskuhan, magpapalawak ng operasyon sa international routes ng Philippine Airlines o PAL para tugunan ang dagsa ng mga biyahero ngayong holiday season. Si Cherry Light magbabalita.
Pinalalakas ng PAL ang flight network nito sa pamamagitan ng dagdag na biyahe at mas malalaking eroplano para sa mas maayos at komportableng paglalakbay ng mga pasahero. Ayon kay PAL President Richard Notal, bilang pambansang flag carrier, patuloy silang nagsisikap na mapabuti ang kanilang serbisyo at mapalawak ang koneksyon ng mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo. Dagdag pa niya, hindi lang ito tungkol sa operasyon kundi sa pagbibigay ng world-class service at tunay na Filipino hospitality sa bawat biyahe. Sa Australia, dodoblehin ng PAL ang Manila-Perth flights mula 3 hanggang 6 na beses kada linggo sa pagitan ng kalagitnaan ng Disyembre 2025 at Enero 2026. Araw-araw na rin ang biyahe patungong Melbourne habang ang ilang flight sa Brisbane ay gagamit ng mas malalaking Airbus A330 aircraft. Bukod sa Australia, magdadagdag din ng flights ang PAL sa ibang ruta kabilang ang Manila-Da Nang na magiging araw-araw na biyahe at Manila-Busan na tataas sa 11 flight kada linggo hanggang Marso 2026. Magbabalik din ang seasonal flight ng PAL sa Manila Sapporo, Japan simula Nobyembre 24 habang madaragdagan ang mga biyahe patungong Narita, Osaka at Nagoya sa kasagsagan ng holiday rush. Palalakasin din ng PAL ang operasyon sa Cebu sa pamamagitan ng dagdag na biyahe papuntang Osaka, Narita at Guam na magsisimula sa Disyembre 16. Sa North America, madaragdagan ang Manila Seattle flights mula 3 hanggang 5 beses kada linggo simula Nobyembre 25 bilang bahagi ng pagpapalawak ng network ng PAL sa US. Sa pamamagitan ng mga bagong ruta at dagdag na biyahe, layunin ng Philippine Airlines na magbibigay ng mas maraming pagpipilian, mas maayos na koneksyon at mas matataas na antas ng serbisyo ang mga biyahero ngayong Kapaskuhan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.